Mabilis na nagtrending ang matapang na pahayag ni Vic Sotto tungkol sa anak niyang re-electionist na si Mayor Vico Sotto sa campaign rally ng Giting ng Pasig nitong March 28. Sa harap ng libu-libong taga-Pasig, proud na proud si Bossing Vic nang ibida ang mga nagawa ng anak sa lungsod. Pero ang mas pinag-usapan, ang matapang niyang pahayag na tila nagmamanifest na magiging Pangulo ng Pilipinas si Mayor Vico balang araw.
Alam niyo naman siguro kung kanino nagmana. Kanino pa? Eh, si nanay. Eto na po, ang susunod na presidente ng Pilipinas. Mayor Vico Sotto!
Maraming netizens ang natuwa, lalo na't maraming umaasa na sasabak si Mayor Vico sa national politics sa hinaharap. Samantala, narito naman ang reaksyon ni Vico nang tanungin ng press tungkol sa pagpapakilala sa kanya ng amang si Vic.
Huwag na natin pansinin yun. Huwag na natin pansin. Baka na-carry away lang.
Pero sa kasalukuyan ay hindi pa pwedeng tumakbo bilang Pangulo si Mayor Vico dahil siya ay 35 years old pa lang, hindi pa siya pasok sa 40-year-old age requirement na itinakda ng konstitusyon para sa pagkapangulo. Sa kabila nito, marami ang nagsasabing hindi imposible ang magkaroon ng isang Vico Sotto sa Malacañang. Ano ang masasabi niyo sa pagpaparamdam ni Vic Sotto sa posibilidad na magiging Pangulo ng Pilipinas ang anak niyang si Vico? Share your thoughts below.
Isang mapagpala at magandang umaga sa ating lahat. Ako po'y gusto ko lang bumati. Gusto ko lang po kayong batiin, mga Pasigueño. Gusto ko po kayong i-congratulate. Dahil dito sa lungsod ng Pasig, sa ating minamahal na lungsod, napatunayan natin sa buong bansa na kaya natin labanan at sugpuin ang korupsyon. Kayo ang aking binabati kasi kayo po ang nagluklok sa mga magigiting na taong nasa harap ninyo ngayon. Kaya sa darating na Mayo, eh, huwag na tayong bumalik sa makalumang style ng politika. Style na bulok. Politikang may panunuhol. Politikang may pananakot. Politikang puro kasinungalingan.
Dito na po tayo sa makabagong politika dito sa Pasig. Sa katunayan, marami nang naiinggit sa lungsod ng Pasig. Ang dami ko nakausap. "Boss, sana sa Pasig ako nakatira. Next year, lilipat na ako ng Pasig. Dahil maganda ang takbo ng gobyerno ng Pasig." Ika nga, yung tinatawag nila, pinag-uusapan ng ating mga magigiting na konsehal, vice mayor, congressman, yung good governance. Ano po ba yung good governance? Papaliwanag ko po sa inyo. Makinig po kayo. Ang good governance ay governance na good. Pero kulang. Dito sa Pasig, hindi lang good governance. Gusto kong dagdagan ito. Very, very good governance. Kaya mag-ingat po tayo. Tayo po ay samahan natin ng dasal sa darating na Mayo. Ipagpatuloy natin ang laban na nasimulan natin dito sa Pasig. Mabuhay kayo, mga Pasigueño. I am very proud of you. Eto na po, pakikilala ko na po. Alam nyo naman siguro kung kanino nagmana. Kanino pa? E di si nanay. Eto na po, ang susunod na presidente ng Pilipinas. Mayor Vico Sotto!